Red tick na ano, na kulay pink, white na color white, dark pink, light pink, at saka yung ano, parang pinkish, parang pinkish ang kulay niya. Tapos itong ano, yellow orange na red tick ito. At saka ito ating pantali, number 2 lang to, pantali natin. At ang gamit natin hook ay ito, number 18. At saka yung UV resin. UV resin natin gamit para ano lang to, pang madalian lang to na paggawa ng pain natin sa pangbakulan at saka flashlight. At ito ating <clears throat> temporary na pantali, yung silver. Ito yung temporary nating pantali at saka itong, at saka gunting. So simulan natin ang paggawa ng pain ng bakulan. Let's go! So first natin gagawin is kukuha tayo ng ano, ilang piraso nito, kulay pink. Yan. Kukuha tayo ng ilang piraso. Ganito lang, ano. Ganito lang. At atin lang, at saka dito. Lahat nitong kulay, kukuha tayo ng kunti. Tapos ating paghahaluin para maganda yung ano, yung result niya. Yan. Kuha tayo. Lahat ng ano, lahat ng kulay. Atin lang pag sama-samahin. Gagamitin ang toothbrush. Ano? Para ano siya, mahalo-halo talaga yung kulay niya. Ano?
Ayan. Kuha tayo ng tangsi. Ating itatali ito. Ayan. Tapos kukuha tayo ng hook. Number 18 lang to. Ayan o. Ganyan lang natin. Talian natin. Tapos kukuha tayo ng isang hibla nito. Ganyan lang natin. Temporary natin itatali. Para paglagay natin sa ano, sa UV resin, para hindi na siya ano. Ito pagtali mo ito. Ito lang itansya ano sa gitna. Hindi lang natin masyadong higpitan para may chance siya. Tapos malapit sa buntot, i-ano natin, ipahigpit-higpit na konti para slim siya tingnan nyo. Ayan. Pati lang i-temporary natin itali mga amigo. Saka ito, puputulin natin dito. Ayan. Natin lang i-plaster yung ano amigo. Ayan. Ayan, ito yun. Tapos hindi pa yan tapos mga amigo. Lagyan natin ng UV resin. Ito.
Ayun. Para hindi talaga siya ano, hindi maghiwalay, ano, para matibay talaga, amigo. At iikot-ikot lang natin mga amigo para mabalanse yung ano, yung UV resin. Tapos atin lang iilawan mga amigo, you know. Okay. Iikot-ikot lang natin mga amigo. Kaya itong flashlight amigo, mainit ito amigo ya. Tapos pagkatapos nito mga amigo, atin lang i-ano, ibilad ang araw. So ayan amigo, tapos na tayong gumawa ng pain, pangbakulan, yung bahan tawag doon. So abangan nyo kami sa part 2 naming paglalaot bukas. Susubukan namin.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay.
Kaya aming ano, i-testing namin itong bagong gawa naming pain pang bakulan. So abangan nyo kami sa aming paglalaot mga amigo. Maraming maraming salamat sa inyong pagpanood ng ating video. God bless.